Ayun. Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, no, na fungus ang kuko ni Madam. Kailangan nato ni siya ikat para hindi na niya na maramdaman ang sakit, mga kalugit, tanawan nyo. So mga kalugit, punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56.6, Decalms Mintal, Davao City. Ayan. Ikat na to ni ha, para mabalik lang ha.
Punggos din.
Mm.
Ang sabi ko sa punggos?
Hmm?
Sarap. Nakakita po ko kato imo pong gisunog ang mata.
Mata sa tao.
<laughs>
Oo na to.
Kasi nasangit sa habol ba no?
Gani. Tanggalin mo tuloy.
Dili siya abot sa kanang unod.
Dili.
Lumabaw na na siya.
So, dili. Ay, kulit niya yun.
Kana lang.
Hindi lang.
Kasi hindi masama ang ilalom.
Patay na na siya.
Patay na daw siya.
Parintahan na na to ni.
Ano man, di lang.
Ayaw lang kung dili kaya.
Sakit.
Yung sapatos ka na.
Unod man na dira no.
Dikit pa man siya.
Issues glue lang.
Ay, hilada mo. Grabe ka nipis imo ano sa sulod no.
Mm.
Ayun.
Oh my God, dako.
Di ba?
Oh. Buha gyud ba?
Di ba? Hindi na makuha-kuha, no?
Kabalo ka, paborito jud ako ng blue.
San? Palihog kay Lucky. Na si Lucky sa sala.
Nga salo ng blue.
Palihog daw ko.
Ha?
Salo ng blue.
Gani.
Favorite color.
Kadali lang kay gisabayan sa nako sa team diri sa mental. Kadali lang gani no. Kay
Dito.
No, okay na imong ngipon?
mohapit pa ko kuan magpalit og floor wax.
Nakakaas.
Hindi na sakit?
Gawa mo, ano lang itong anesthesia lang.
Kinsa may naa diha?
Pero way nagasakit doon?
Asa si Papa?
Dugo-dugo lang siya.
Lisod ihimeng kauban mo di balo mag-drive sakyanan makuha mo didto sa karwasan way may magkuha.
Ipaulahi lang sa ref gang, ikat lang.
No, <laughs> lisod.
Kato day mo ang partner.
Hindi balo.
Ay, kabalo?
Hindi man ako gusto tudluan kay lisod na sila matudluan, di ba?
Kawato dahil sakyan na.
Ikat lang sa lagi na siya.
Mao na naman na na-delete. Umana naman oh. Wala na ako gitanggal ma. Dili ta malaghan na ikukuan.
Ang unsa?
Ug langaw.
Nagsuon mo.
Nabasa ng ilalom no.
Mm.
Bunso ka.
Mm.
Baho na kaayo, daghan na kaayo to murag mamaak gani.
Ay palagi gitanggal na sa una.
Unsa te?
Ang floor mat.
Gwapo naman ni siya ingon ani on oh.
Ah, wala siyang duty.
Wala. Sa sala na nagang.
Oh, sasara naman to, tibuok naman to oh.
Ay, salamat. Ninggaan na gyud akong kuko dira dapit.
Kadali lang kay humanan lang sa namo ni.
Diyan ma kay para mahuman ko ba magtudlo pa ko ikat.
Oh. Naman ka di ang motor.
Na diri ah, oy.
O pukawan na si Papa ipasundo.
Eh magdugay pa jud ka.
Ano dai ti half day ra sinitan?
Kadali ra gud.
Te? Half day ra?
Nagpalit ng libre mo si Ate Amy og limpyo.
Mm.
Sakit diri?
Mm.
Medyo sakit diri gamay.
Katoy mo hang nakuanan.
Nagpaapil, giapilan ko niya.
Mm, kana. Mm, Ginoo ko.
Tanawa god. Nami diri oh.
Kay Mr. Ingrown me.
Ah, sige na. Ah, dali ang flowers ma.
Mm. Ah.
Para mahuman ako diri ba.
Mao na di pangyaw-yawan, di maninood.
Tama na every 2 weeks para hindi magsakit na.
Pero di sa ning cuticle na.
Hindi sa hantod hindi ma-okay mo kuko. Uy ka man importante adtuan, di ba?
Wala.
Ayun na, ano ha, basi maiba-iba na pud ka man ni Krista, mabalik gyapon ni siya.
Dili lagi. Dili na ko. Okay. Ikaw may nakatanggal. <laughs>
Gan. Wala na siya gangulngol.
Wala na.
So mga kalugit, ayan. So mga kalugit, tapos na. Ayan, lagyan na natin ng magic sarap, mga kalugit.
Tapos na operasyon.
Tapos ng operasyon. So mga kalugit, thank you so much, mga kalugit. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindot the notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much, mga kalugit. Hindi ang sakit, dam?
Dili na.
Okay.